Good morning, good morning mga kapatid. Almusal na! Tayo mag-almusal na, napakasarap na naman ngayong umaga mga kapatid. Itong tinatawag na Mongolite. Mongolite at partner niya sigurado ako. Masasarapan na naman ako ng tuyo. Yun oh. Tingnan ko nga ang munggo. Panalo mga kapatid. Kain tayo. Ito ang partner. Tuyo at munggo. Panalo. At siyempre mga kapatid, ang aking partner, narito na siya. You know. Ang bango talaga ng barako. Barako, barako. Wow. Salamat. Maganda umaga.